Alright, once again, this is Nards T V fifty-one. Uh, welcome back mga kababayan dito po sa ating munting YouTube channel. Uh, pag-usapan po natin ito pong uh, naging uh, vlog na isa po nating kaibigan na uh, si Kakampink. Uh, itong video nito mga kababayan, i-credit po natin sa kanya. Sa kanya po itong uh, video nito at uh, i-credit po natin ito sa kanya. At tungkol nga po ito sa mga ginagawa ng mga D D C vloggers na kung saan nga po mga kababayan ay ito pong dumating na bagyong Kristine ay sinisisi naman po ng mga D D C vlogger ang gobyerno at maging ito pong si former uh, Vice President Leni Robredo, kung saan nga po ito pong bagyo ay matindi ang ibinigay na pinsala dyan po sa uh, region ng Bicol. Ayan, uh, ito po ay bibigyan lang po natin ng reaksyon mga kababayan. Credit po natin ang video nito dahil ito po ay sa kanya. Ito po ay follow nyo po siya sa kanyang uh, YouTube channel, mga Kakampink, mga kababayan.
Una po sa lahat, gusto kong magpasalamat kay P B B M dahil ginaran po niya, ibinigay po niya yung request ni Attorney Leni Robredo ng mga rubber boats, mga bangka, para po makapag-rescue po sa Bicol, no? So, napapasalamat tayo dahil kahit po sila ay naging magkatunggali nung eleksyon ay uh, nagtutulungan po sila. Pangalawa, gusto ko pong uh, salungatin or uh, labanan po yung pinagagagawa ngayon ng mga D D S, no? Bago ko po kasi ginawa itong video na ito, uh, nakikinig po ako sa kanilang TikTok live at ang mga narinig ko po doon ay puro paninisi at pagbatikos po sa ating pamahalaan. At ang mas
O yan. Alam niyo po mga kababayan, totoo po yan yung sinasabi nitong si uh, kaibigan natin na si Kakampink. Uh, kung mapapanood niyo po talaga sa TikTok, sa YouTube, ito po mga D D S vloggers na ito, ang sinisisi po kasi nila talaga ang gobyerno. Mag na ay si former V P Leni Robredo ay kanilang isinisisi. Yun nga, ang sinasabi nila na nakarma raw itong si uh, former V P Leni Robredo. O, dahil nga sa nangyari ngayon sa dyan sa Bicol na binaha, binayo ng bagyo. O kaya itong mga D D shit na ito, talagang Hindi natin alam kung anong klaseng mayroong pag-iisip itong mga D D shit na ito, mga kababayan. Tuloy natin.
Sakit po sa pandinig, no, mga kababayan, at hindi po katanggap-tanggap ay yung narinig ko sa kanila na nagtatawanan pa sila, sinasabi nila na nakarma daw po ang mga taga Bicol dahil taga doon po sa Attorney Leni, no?
Hmm. Hmm.
So ganun na po kalala ang mga D D S. Sa panahon po ng sakuna, nakuha pa nilang pagtawanan yung mga nasalanta ng bagyo at uh, nakuha pa po nilang manise lang ng manise.
Hmm.
Wala po silang pinapakitang pagtulong na ginagawa nila, pero ay
Hmm, tama. O, kita mo niyo yan, mga kababayan. Itong mga D D shit na ito, para bang tuwang-tuwa pa sila na sa tuwing magkakaroon tayo ng kalamidad dito sa Pilipinas, tuwang-tuwa pa. Tapos sisisihin nila ang gobyerno. O, pati itong si Leni Robredo na alam naman natin na ito po ay wala nang, uh, hindi na ito nanunungkulan sa gobyerno dahil isa po na, isa na po siyang private citizen. O, pero kahit na siya ay private citizen na rin, citizens, ginagawa niya ang tumulong sa gobyerno. Hindi katulad ni itong si Sara Duterte, uh, Vice President siya ng Pilipinas, pero wala namang ginagawa. Tuloy.
po, no, nakalive sila lahat at naninise, nagtatawa dahil nga po kalaban nila sa politika yung naapektuhan, ano. So sinisisi nila ang gobyerno kung ano-ano sinasabi nilang negatibo, and sinasabi nila na nakarma daw po yung mga taga Bicol dahil taga doon daw po sa Attorney Leni Robredo. Ngayon, ang gusto kong sabihin mga kababayan, sa panahon ng sakuna, sana tigilan na natin yung mga ganyan dahil pare-pareho naman po natin hindi ito gusto.
Hmm, tama.
Hindi ito gusto ng gobyerno natin at lalong-lalong hindi natin ito gusto ng mga Pilipino. Sana nagpo-focus tayo sa pagtulong, sa pagkilos.
Tama naman.
Ang nakakasama po kasi ng loob habang sinisisi ng mga D D S na naka-live sa TikTok, si P B B M, at uh, habang kinukutya nila sila Attorney Leni at saka yung mga nasalanta ng bagyo, hindi nila masisi or hindi sila makapagbatikos sa L G U, no, na namamahala sa Bicol. Uh, to make it clear, no, hindi po L G U leader si Attorney Leni, private citizen po siya. Hindi po siya namamahala sa Bicol, no, wala po siyang posisyon doon. Pero nandyan siya at uh, nag-organize uh, ng volunteerism at saka po ng relief and rescue operation. Pero ang sinisisi ng mga D D S na ito ay si Attorney Leni as if siya yung namamahala doon, as if siya yung governor or mayor. Lilinawin ko po, hindi po siya mayor, hindi siya governor ng Bicol, mga kababayan. Ano? Pero itong mga D D S na ito, Hindi nila masilip, hindi nila mabatikos ang L G U officials ng Bicol at ang binabatikos nila ay national government, si P B B M at si Attorney Leni Robredo. Hindi ko rin po narinig sa kanila na pinaghanapan nila si V P Sara kung ano ba ang naitulong nito sa mga taga Bicol. No? So,
So yan. Y- yan nga masaklap dyan mga kababayan. Kita nyo itong mga D D shit na ito. Hindi nila ngayon hinahanap. Ano ba ang nagawa ngayon ni Sara Duterte? Itong dumating na kalamidad na bagyo na Kristine. Mayroon ba siyang nagawang tulong ngayon? Wala. Alam niyo po ba mga kababayan, kung nasaan itong si Sara Duterte? Nasa panahon sana ng kalamidad na dapat katuwang siya ng ah, presidente para magbigay ng tulong sa mga apektado ng bagyong ito. Ito po mga kababayan, kung nasaan po itong si ah, Sara Duterte. Noong panahon binabayo tayo ng bagyong Kristine. Ito po, si Sara Duterte mga kababayan, kung panahon tayo, kung noon na panahon na binagyo rin tayo nung nakaraan na nakalipas na bagyo, anong bagyo nga po yun mga kababayan? Nakalimutan ko na yung bagyong dumaan eh. Kung saan nga po eh, kasagsagan ng bagyo eh, siya po ay tumakas. Nagpunta po ng Germany. Naalala niyo po ba mga kababayan? Nagpunta ng Germany para lang po manood ng concert ni, kanino pong concert yon? Hindi ko na po maalala mga kababayan. Para lang manood. Pagkatapos, itong bagyo na naman ngayon na dumating itong Kristine, nasaan po si Sara Duterte? O sige, mga D D shit vlogger, sagutin nyo yan. Nasaan yung ipinagtatanggol nyo yan na may tililing sa utak? Alam niyo po ba mga kababayan kung nasaan ito si Sara Duterte? Nandun po siya, dumalo po siya sa kasal ni Mike Rama. O sino po itong si Mike Rama? Ito po yung suspendidong mayor ng Cebu. Doon siya, mas pinili niyang dumalo sa kasal ni Mike Rama kaysa tumulong sa mga biktima ng bagyong Kristine. Nako, Kaya itong mga D D shit vloggers na ito, itong mga D D shit supporters, hindi natin alam dito sa mga, mga kababayan kung anong klaseng mayroon pag-uutak ang mga ito, anong klaseng mga pag-isip mayroon ang mga ito. Polluted na. Wala na talaga. Nagmana kasi sila eh, sa kanilang ipinagtatanggol. Oh. Imbis na tumulong si Sara kay President Bongbong Marcos sa lawak ng napinsala ng Bagyong Kristine, mas pinili niya ang dumalo sa kasal ni Mike Rama. Ayan po ang katotohanan, mga kababayan. Oh. Mga D D shit, yan ba ang gusto nyo maging leader? Sa ma- panahon ng kalamidad, panahon ng kailangan natin ng tulong, pero anong ginawa nitong pinagtatanggol niyo si Sara Duterte? Nagpapakasarap, nag-i-enjoy. O, mas pinili ang dumalo sa kasal ni Mike Rama na ito po ay suspendido na mayor ng Cebu kaysa tumulong sa mga apektado ng Bagyong Kristine. Imbis na katuwang siya ng presidente dahil sa lawak ng pinsala ng bagyong ito, ay wala siyang pakialam sa mga apektado ng bagyo. Basta siya gusto niya mag-enjoy. Eh, may, may tililing na eh. O hindi po ba mga kababayan? O yan, yan po ang pagkatao ni Sara Duterte. Tuloy.
Yun po yung nakakasama ng loob. So sana tapusin na po natin yung mga ganyang pag-uugali. Pag panahon ng eleksyon, kung gusto nyo po na magkakatunggali tayo, wala pong problema doon. Pero pagkatapos ng eleksyon, dapat po tayo nagtutulong-tulong at uh, nagsasama-sama. Lalo-lalo na kapag may sakuna, dapat tayo nagbabayanihan. Doon po nakilala ang mga Pilipino, pagtutulungan.
Tama.
No?
Tama yan.
Bakit kayo nagkaganyan? Kayo mga D D S kayo. Noong nakaraang administrasyon, noong panahon ng idol nyo, malala rin naman ang, ang bagyo at marami rin nasalanta.
O yan, totoo po yan mga kababayan. Noong panahon po ni Rodrigo Duterte, mga kababayan, kung naalala nyo, nung binayo tayo ng Bagyong Odette, alam nyo po ba, marami pong napa, marami pong namatay dito sa bagyo na ito. Oh. Pero anong ginawa ni Rodrigo Duterte? Wala, hindi po siya umaksyon. Kaya nga humingi po siya ng sorry sa mga naapektuhan ng bagyo eh.
Humingi siya ng sorry. Mga kababayan, yan po ang totoo. Ang katwiran niya, malalayo kasi yung lugar eh. Kaya hindi niya mapuntahan. O, anong kat- katwiran ba yan mga kababayan? Presidente, presidente siya, ikakatwiran niya. Ang sabihin niya, talagang hindi niya natugunan ang kanyang katungkulan. At pinabayaan niya ang mga naapektuhan ng bagyo. Wala siyang pakialam. Yan ang nangyari sa panahon ni Rodrigo Roa Duterte. May video yan mga kababayan, i-research nyo na lang. Nagsorry siya. Oh, yan ang katwiran niya. Pero tignan nyo ngayon, sa panahon ni P B B M, oh, hanggang Mindanao, oh, lahat ng ahensya ng gobyerno, inatasan niya. Hanggat maaari, gamitin ang lahat ng sasakyan. Sasakyan pang kalsada, sasakyan, sasakyan pang dagat, sasakyan pang himpapawid, gamitin para makarating lang ang tulong sa mga apektado ng ah, bagyo. O, yan ang presidente. O, may mga meeting pang dapat daluhan ng presidente, si Bongbong Marcos, pero kinansila niya para lang matulungan itong mga naapektuhan ng bagyo. O tapos kung magsalita itong mga daily shit vloggers na ito, eh, wala, polluted na kasi mga isip ng mga to, mga kababayan. Polluted na ang mga isip. Hindi natin malaman kung may isip, may isip pa ba ito? Wala na siguro mga isip ng mga to, mga kababayan.
Pero anong ginagawa niyo? Pinagtatanggol niyo. Kung tatanungin niyo ako, yung bagyong Rolly, grabe din po ang nasalanta nun at lampasan din po sa bahay, sa mga bubong ang baha. Marami rin pong naapektuhan.
No, yan po, bagyong Rolly.
At sana sa ganito, tanggalin muna natin yung politika. I-set aside po natin yung ating political colors at unahin po natin ang ating mga kababayang Pilipino na naapektuhan ng bagyo.
Hmm, tama yan, unahin ang pagtulong.
Kagaya nito, ni Harry Roque, basahin nyo. Ayan, sinasabi pa niya na may ganitong uh, flood control. Sa totoo lang, ang bansa po natin ay palagi pong dinadaanan ng bagyo na talaga namang hindi mo na masisisi ang kahit sino dito dahil kalikasan na po talaga. Naniniwala naman ako na ginagawa po ng ating pamahalaan ang kanilang makakaya. Kung ito
Ayan, mga kababayan, ha. Tignan mo rin ito itong si Harry Roque. Hinahanap niya yung pondo na to Magkano kasi yan? Balik natin.
Baha. Marami rin pong, kung gusto nyo po na magkakatunggali tayo, wala pong problema doon. Pero pagkatapos ng eleksyon, dapat po tayo nagtutulong-tulong at uh, nagsasama-sama. Lalo-lalo na kapag may sakuna, dapat tayo nagbabayanihan. Doon po nakilala ang mga Pilipino, pagtutulungan. No? Bakit kayo nagkaganyan? Kayo mga D D S kayo. Noong nakaraang administrasyon, noong panahon ng idol nyo, malala rin naman ang, ang bagyo at marami rin nasalanta. Pero anong ginagawa nyo? Pinagtatanggol nyo. Kung tatanungin nyo ako, yung bagyong Rolly, grabe din po ang nasalanta nun at lampasan din po sa bahay, sa mga bubong ang baha. Marami rin pong naapektuhan. At sana sa ganito, tanggalin muna natin yung politika. I-set aside po natin yung ating political colors at unahin po natin ang ating mga kababayan Pilipino na naapektuhan ng bagyo. Kagaya nito, ni Harry Roque, basahin nyo. Ayan, sinasabi pa niya na may ganitong uh, flood control. Sa totoo lang, ang bansa po natin ay palagi pong dinadaan
O yan. Tignan nyo po to mga kababayan. Ito pong si Harry Roque. Kumbaga sa ano, ito si Harry Roque na turingan na attorney. Pero ang utak po nito si Harry Roque, eh, kumbaga sa ano, ang tornilyo nito sa utak, maluluwang na. Hinahanap niya yung nine point four billion na project daw itong twenty twenty-three. Hinahanap niya yan. Bakit hindi mo hanapin yung fifty-one billion na ibinigay kay Pulong Duterte para sa kanyang distrito? fifty-one billion yan mga kababayan, ha? Ang laking pera niyan. Pero bakit ang Davao lagi pa rin binabaha sa ngayon? Saan napunta yung fifty-one billion? O yan ang dapat mong tanungin, Harry Roque. Tanungin mo yan kay Pulong Duterte. Saan napunta yung fifty-one billion? Eh, wala ito si Harry Roque, mga kababayan. Eh. Hindi natin alam kung saan napunta yung utak nito. Napunta ata yung utak nito sa talampakan.
ng bagyo na talaga namang hindi mo na masisisi ang kahit sino dito dahil kalikasan na po talaga. Naniniwala naman ako na ginagawa po ng ating pamahalaan ang kanilang makakaya. Kung ito man ay pamahalaan ni P R R D, ni PNoy, at saka ni P B B M, naniniwala ako na nag-e-effort din sila. Pero pag malakas talaga at talaga namang kalikasan na po ang humusga, eh, especially kung ito po ay sanhi o resulta ng climate change or global warming, talagang kahit gaano katindi po yung ating paghahanda, hindi po maiiwasan na meron po talagang maapektuhan, no? Pero ang pwede natin gawin, dahil hindi na natin kayang kontrolin yung talagang dulot ng sakuna, no? Ang kaya natin gawin is magtulungan, mag-volunteer, at mag-donate, no? Ibabahagi ko
Ayan ang masaklap nga mga kababayan eh. Alam mo sa ating mga Pilipino, tradisyon na natin yan ang uh, tumulong sa mga nangangailangan. Pagka may mga kalamidad, anumang sakuna, nagtutulong-tulong ang mga Pilipino. Pero ngayon lang po nangyari yan, na itong mga D D shit, hindi na nila ito ipinatutupad. Ang importante sa kanila, masira at mapabagsak ang gobyerno. Wala na silang pakialam sa mga pagtulong, nakalimutan muna ang politika, kalimutan muna ang mga hidwaan. Ang importante, pagka may kalamidad, eh, magsama-sama tayo, magtulong-tulong tayo, tulungan ang mga nangailangan, mga apektado ng kalamidad. Sinira po yan ng mga D D shit. Dahil itong mga D D shit, mga kababayan, pagka may mga kalamidad, tuwan-tuwa pa sila. Parang para mayroon silang maisisi sa gobyerno. Bakit? May sisisi mo ba sa gobyerno itong mga kalamidad na nangyayari? O, tuwan-tuwa pa sila. O, pero kitang-kita naman natin mga kababayan ang ginagawa ng gobyerno mula Luzon hanggang Mindanao. O sabi nga ni President Bongbong Marcos, gamitin na ang lahat ng mga sasakyan. Sasakyan pang lupa, pandagat, panghimpapawid. Gamitin yan para makarating ang tulong natin sa mga apektado ng uh, kalamidad. Pero itong mga D D shit, tuwan-tuwa pa. Tuwan-tuwa pa sila pagka may mga nabibiktima, may namamamatay sa mga kalamidad, isisisi nila sa gobyerno. Anong klaseng mga pag-iisip ang mga yan, itong mga D D shit? Kaya nakakalungkot isipin mga kababayan na mayroon pala tayong mga ganitong mga kababayan natin katulad nitong mga D D shit na ang mga utak ay mga polluted na. Hindi na mahalaga sa kanila yung tumulong sa kapwa. Ang importante nila, paano nila isisisi sa gobyerno para mapabagsak ito, masira ang gobyerno. Wala silang pakialam, hindi nila nakikita ang ginagawa ng gobyerno. Wala na silang pakialam sa pagtulong, hindi sila makikipagkaisa dyan. Yan ang mga D D shit. Yan ang naitanim na uh, kaugalian ng mga Duterte. Oh. Kaya mga kababayan, dyan sa Davao, gumising na kayo dyan mga kababayan. Huwag na kayong magpapalason. Huwag nyo nang hayaan na lukuhin pa kayo itong mga Duterte. Magpalit na kayo dyan.
Huwag nyo nang iboto itong mga Duterte na ito. Pinagluloko lang kayo ng mga ito. Tuloy.
Sa inyo ang uh, resulta, ang kinalabasan ng volunteerism na inignite ng Angat Buhay at ng mga Kakampink. Eh, imbis na manisi, imbis na manilip ng mga pagkukulang, imbis na magtawa, mangutya, nag-volunteer at tumulong. Kusang nagpaabot ng tulong, mga kababayan.
O yan.
Sa Angat Buhay, ito po yung nangyayari.
Kita niyan mga kababayan, ha?
Kaya
O. Hindi naman makika-, makikakaila sa atin na itong si Leni Robredo at saka si P B B M ay naging mahigpit na magkatunggali nung panahon na tumakbo si P B B M at si Leni Robredo sa pagka-vice presidente. Mahigpit silang naging magkatunggali. At hanggang sa ngayon na nagkatunggali, ano pa rin sila, nagkatunggali sa pagka-presidente. Oh. Pero sa panahon ng kalamidad, ito, nakita natin si Leni Robredo. Nakita natin kung paano siya uh, tumulong sa mga naapektuhan ng mga kalamidad. Ito po mga kababayan, kung paano siya lumahok, kahit babad na babad na sa tubig. Nandun siya, makikita nyo mga kababayan. Ito mga kababayan, ito yung picture niya, oh. Yung picture ni Leni Robredo mga kababayan.
ipapakita ko po sa inyo yung video.
O yan. Ayan po yung picture ni Leni Robredo mga kababayan. At ito naman po ang picture ni V P Sara na kung saan dapat siya yung gumaganap na tumulong sa kapwa. Pero nasaan po ito si Sara Duterte mga kababayan? Ito po picture niya, oh. Ito, nasa loob pa ng simbahan eh. Kasi nga, dumalo siya dyan sa kasal ni Mike Rama. Oh, kaysa mas pinili niya ang dumalo dyan kaysa tumulong sa mga apektado ng bagyo. Oh. Pagkatapos eh, siya pa itong may ganang magalit sa gobyerno. Siya pa itong nagsasabing hindi daw marunong si P B B M. Ang kapal naman ng mukha nitong si Sara Duterte, mga kababayan. Oh. Pero ito si Leni Robredo, nakita nyo naman.
Wala siyang katungkulan sa gobyerno, pero kita nyo, ayan o. Oh. Ayan po picture niya, ayan o. Oh. Babad sa tubig, kasamang namimigay ng uh, relief para sa mga apektado ng bagyo. Pero si Sara nasaan? Ayan, nasa simbahan, nagpapakasarap, dumalo sa kasal. Ganyan din ang ginawa niya no, nung bayuin tayo ng bagyong, anong bagyo kasi yon? Tumakas, nagpunta ng Germany, nanood ng uh, concert. Oh. Tapos eh, yan ang gustong maging presidente ng mga D D C. Eh, mga bulag kayo, mga tanga. Mga tanga na lang ang buboto dito kay Sara, sa mga Duterte nito. Pati si Sara Duterte, tatakbong presidente sa twenty twenty-eight. Eh kung may tupak itong si Sara, mga kababayan, pag binuto nyo to, ay may, may, mas may diferensya yung pag-iisip ninyo. O yun lang mga kababayan. Ganyan lang yan. Mas mayroon kayong diferensya sa utak pagka binuto niya yan si Sara Duterte. Okay mga kababayan, wala na po tayong oras. Hanggang dito na lang po tayo. Hanggang sa sunod po natin pagkikita. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, uh, subscribe na po. At huwag pong kalimutan, i-click ang notification bell para maging updated po kayo sa ating po mga reaction video na ating pong i-upload. Dito lang po sa Nards T V fifty-one.
Mundo'y nagliwanag nang makilala ka, di may paliwanag.